Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, good morning po. Guys, meron na po, meron na oh. Okay. Ito po si Ray oh, nakahuli, si Ray. Buena mano na. Good morning po. Ah, ito si si Ray oh, may nahuli na. Baka makawala pa. Baka makawala pa. Doon mo na, ta- hawakan mo na sa ano, sa sa may hasang. Malaki. Baka yan, yan, yan. Ayan po. Baka katalon pa.
Salamat muna tanggalin.
Sa, salambat mo, salambat, salam. Yan, yan. Yan. Diyan mo na tanggalin. Ayun po guys. Ah, may nakachamba na po kasi wala ho si Boy Lumot. Kaya ho ah? Dito kami pumesto. Ayun po. Pa bakit na mga Ray? Ayun po, ayun, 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 ayun.
Kinuha ni kumadre sa lalagyan eh.
Laki po, laki.
Kinuha lalagyan. Kinuha niya, hinuha niya na.
Swerte po, swerte. Wala po si Boy Lumot, oh, kaya ho pagpunta ho namin dito, dito kami pumesto. Guys, ayun po yung yung kasama ko rin pong nagtsatsaga ho dito. Ayun po, naka huli po ng isa ho. Plapla ho, plapla. Kahuli, ayun. Binay, biniyahe kaagad do sa asawa para pang ano yun nila, pang ulam. Pang ulam ngayong tanghalian. Swerte, swerte. Tsaga, tsaga, tsaga rin po talaga ang panguhuli ho dito. Kasi nga po, mababaw na yung tubig. Doon po sa fishing spot po namin doon sa ibaba ho, wala na pong makukuha dahil puro lupa na ho. Saka mga bato na ho, nakalabas na lahat ng bato. Kaya dito kami sa medyo malalim-lalim. Yung Baka, baka sakali, kasi wala ho si Boy Lumot, kaya ho nag-try ho tayo dito. Yun, may nakakuha naman ho. Salamat po at nakakuha ho ng ano. Yun po talaga, mga umaasa ho yun na makakuha ho ng pangulam dito. Sige po, at ako'y babalik mamaya ho para update yung mga huli. Kung, kung may mahuli po. Guys, oh, huli ho ni Manjo. <laughs> Huli ho ni Manjo. <laughs> Laki oh. Huli ho ni Manjo yun. <laughs> Ang laki. Hirap na hirap po kanina si Manjo eh. Ayun po si Manjo. Ayun o, ayun o. Hirap na hirap po kanina eh. <laughs> Nakakatuwa po. <laughs> Talsik pa laway ko.